Hi at welcome po sa ating mumunting channel. Bago po ang lahat, hayaan niyo po akong bumati ng isang magandang araw at sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan at malayo sa kahit na anong karamdaman. So eto na nga, meron po tayong bagong 40 days video na sana ay magustuhan po ninyo. At bago pa kayo maumay sa kakapakinig ng mahabang intro na to, simulan na natin to.
What's up mga players? Magandang umaga po sa inyong lahat. At andito po tayo ngayon sa Charan! Metropolitan Cathedral Archdiocese of Palo, Palo, Leyte, Philippines. Sa kakagala po natin ay napunta po tayo dito sa simbahan ng Palo. Ayan po. Ang taas ng simbahan nila. Yan. At kung napapansin po ninyo kung bakit po may mga banderitas na nakasabit doon, dyan, dyan, yan. Kasi po malapit na pong magpiesta sa kanila, sa town proper nila. Okay. So kung mapapansin nyo po ay malaki po yung simbahan nila hanggang doon po. Yan. Kung mapapansin po ninyo, dyan po, dun sa malayo, puntahan po natin. Lakad-lakad. Kung na-zoom po ninyo kanina, ay makita po ninyo may mga statwa ng mga angels po doon. Kapag malapit na po tayo. Yan po.
Dito po ang nagsilbing mass grave nung nagdaang bagyong Yolanda. Mapapansin niyo po ang mga lapida. Yan. Dito po nakahimlay ang mga nabiktima ng bagyo. At eto naman po ang harap ng kanila pong simbahan. Napakaganda. At dito po si Tatay, napilit po nating ma-interview. So, Tatay, ano po pangalan nila?
Eliseo Ramos.
Ako po si Papa Rapol. Good morning, good morning.
How are you?
How are you din po? Ako, okay lang po. So, tanong ko lang po, matagal na po ba kayong nag-pedicab?
Mahigit 20 years.
Tagal na din po.
Oo. Ito lang binubuhay ng pamilya ko.
May asawa po kayo?
Mayroon. Kasal pa.
Ilan po?
Ang asawa?
<laughs> Joke lang po, joke lang po. Mga anak po?
Ay, lima sila.
Lahat po nag-aral pa po o tapos na po?
Yung tatlo, nag-aaral. Yung dalawa, hindi nakatiis, nag-asawa.
Ayun, yun ang isa din sa problema pag nabibiktima po tayo ng kahirapan, no?
Mm.
So, mga ilang taon na po kayo ngayon, Tay?
61 na po.
Ah, senior na po. Tignan niyo po, si tatay 61 na pero ganap buhay pa rin.
Senior.
Kaya kayo, mga bata, ha?
Sa awa ni Lord.
Huwag kayong pa cellphone-cellphone lang dyan. Yung pedicab na po na ito ay sa inyo na po ito.
Okay, kasi ano to, hulugan ito sa ano ito, Rotary Club Cancabato ito. Hulugan. Na ano
Na bayaran mo na, natapos mo na po hulugan.
natapos, oh, nabayaran ko na.
So tubong Palo po talaga kayo.
Hindi, tubo akong Tacloban downtown. Yung misis ko taga dito.
Taga dito. Tapos lumipat na po kayo dito ng Palo.
Oh, siyempre dito na kaya dito nakatira.
Simula pa po nung nakasal po kayo.
Oo. Galing ako sa Maynila kasi 1998 ako dumating dito. Yun,
Bago po pa po kayo napunta dito, ano po trabaho nyo dati sa Manila?
ano lang, marami. Nasa banda, nagtatahi ng sapatos, mayroong nagpapa-service ng pag ano sa akin, pag-gitara, yung mga teacher. Minsan tumutugtog din ako sa ano, sa mga choir sa amin.
Galing naman po ni tatay. Ang dami pong talent.
Hindi naman, hindi na masyado. Marunong yan magkarpentero, panday mason.
Ayun, yun ang dapat gayahin ng mga kabataan po natin ngayon. Kung kahit anong pwedeng pagkakitaan, pasukin po.
Yun. Marunong magtahi ng sapatos. Ito nga, oh, ito, tinahi ko na ito, sapatos na yan.
Ayun, ito pag extra time nyo po, nagtatahi-tahi po.
Ihahatid ko na lang yan sa may-ari.
Ah, galing naman ni tatay, napakasipag.
Mahirap yung isa lang ano, isa lang nalalaman.
Yes po, totoo po yun.
Basta ano lang, yung ano lang nahanap buhay, hindi kaaway ng batas.
Marangal at tapat. Yun. Pakinggan niyo po ang mga kwento ni tatay. So, para hindi po maabala ang paghahanap buhay po ninyo, tatapusin na po natin ang ating interview kay tatay. So, tatay, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat din.
At tanggapin niyo po itong onting pambiling asin.
Uy. <laughs> Thank you.
Maraming salamat po. Mag-iingat po kayo.
Kahit i-ano mo yan sa ano, i-on the air mo yan. Totoo yan lahat ng sinasabi ko.
<laughs> Maraming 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 salamat po, tatay.
Okay. God bless.
Okay, God bless po.
At dyan na nga po nagtatapos ang ating maikling 40 days video. Kung nagustuhan po ninyo ang video na to, pakipindot na lamang po ang like button na parang ganyan. Pakishare na din po para mas marami pa po ang makapanood. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, ay pindutin lamang po ang subscribe button at piliin niyo po ang all para lagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating post at 40 days video. Lagi pong tatandaan, mahirap man at madalas kapusin, makakaahon din. Hanggang sa muli!